Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes, uh, July two, twenty twenty-four. At uh, tayo po ay nasa ikalabintatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter three, verses one to eight, and chapter four, verses eleven to twelve. Pakinggan ninyo, mga taga-Israel, itong sinabi ng Panginoon. Pinatnubayan kong palabas sa Ehipto ang inyong lahi. Sa lahat ng bansa sa ibabaw ng lupa, kayo lamang ang aking itinangi at inalagaan. Kaya't parurusahan ko kayo dahil sa inyong mga kasalanan. Maaari bang magsama sa paglalakbay ang dalawang tao kung di muna sila magtipan? Uungal ba ang leon sa kagubatan malibang makatagpo siya ng biktima? Aatungal ba ang batang leon sa loob ng yungib kung wala siyang nahuling anuman? Mabibitag ba ang isang ibon kung walang pain? Ligtas ba ang bitag kung walang huli? Maaari bang di sakmalin ng takot ang mga mamamayan kapag hinipan ng bantay lungsod ang trumpeta? Mangyayari sa isang lungsod ang isang kahindik-hindik na bagay malibang ito'y itulot ng Panginoon. Tunay na ang Panginoon ay di gumagawa ng anumang bagay na di ipinababatid ang kanyang balak sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Pag-ungal ng leon, maaari bang hindi ka matakot? Kapag nagsalita ang Panginoon, mapipigilan mo bang ipahayag ang kanyang sinasabi? Pinuksa ko ang ilan sa inyong lungsod tulad ng aking ginawa sa Sodoma at Gomora. Kayo'y parang nagdiringas na kahoy na inagaw sa apoy. Ngunit ayaw pa rin kayong manumbalik sa akin. Sumbat pa ng Panginoon. Kaya, mga taga-Israel, humanda kayo sa di mapipigil na paghuhukom ng inyong Diyos. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng Martes at sa ating pong pagpapatuloy sa ating pagbabasa mula sa aklat ni Propeta Amos na kung saan ay narinig natin ang uh, panunumbat ng Panginoon sa kanyang bayang Israel, at sinasabi din na itong bayang Israel nito ay itinangi niya sa lahat ng bansa. Kaya nga ang pangalang Israel ay nangangahulugan ng the chosen one o ang pinili ng Diyos. Maraming bayan pa, pero hindi naman po ibig sabihin, no, na hindi sila nilikha ng Diyos, kundi pinapaalala lang na ang mga Israelita ay itinangi ng Diyos. Um, pero yun nga po, no, sa kabila ng pagtangi ng Diyos sa kanila, sila ay nanatili pa rin sa kanilang katigasan ng ulo, para bang mga spoiled, no, na uh, dahil inakala na sila ang, ang piniling bayan ng Diyos, eh, magagawa na nila kung ano ang ibig nilang gawin. Uh, dito rin, pinapatunayan na hindi porket sila ang pinili ng bayan ng Diyos ay kukonsintihin ng Panginoon ang kanilang mga maling ginagawa at sila po ay hindi parurusahan. Kaya nga malinaw po dito na uh, makakatikim sila ng parusa dahil sa kanila pong mga kasalanan na unang-una na dyan ay ang kanilang pagtalikod at pagsuway sa kanila pong tipanan, no, ng Panginoon. Kaya maganda po, no, na mapagnilayan din natin itong realidad na ito, no, na minsan kasi parang nagkakaroon tayo ng attitude din, no, na dahil kakilala natin, ka-close natin, dahil kamag-anak natin, eh malaya na tayong gumawa ng kung ano man, no, dahil nga inakala natin na uh, minsan uh, ina-assume natin, no, na ito ay rights natin o karapatan natin. No? Pero ito po ay isang uh, hindi natin karapatan pero ipinagkaloob, no, na pribilehiyo ng Panginoon para sa kanila. At ganoon din maging sa atin. Hindi porket tayo po ay Katoliko ay ligtas na tayo. Hindi porket tayo ay Katoliko ay hindi tayo parurusahan sa mga mali nating ginagawa. No? At sabi nga, no, kung maalala niyo po, hindi lahat ng tumatawag ng Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi yang lamang na mga nagsasabuhay, nakikinig, no, ng salita ng Diyos. Kaya ito nawa ay maitama natin, no, yung ating mga pananaw, no? Kasi uh, Katoliko tayo pero marami sa atin bihirang magsimba. Katoliko tayo pero hindi naman tayo lumalapit sa Panginoon, uh, nagpapasalamat, nag-aalay, nagbabalik handog. No? Uh, tandaan po natin, no, na sa, sa ganito pong paliwanag ni Propeta Amos ay hindi po makakaligtas sa kanyang parusa ang kanyang mga anak na matigas ang ulo at gumagawa ng masama. Meron pong na karampatang parusa na naghihintay para sa bawat isa na patuloy na tumatalikod, sumusuway sa mga utos ng ating pong Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.